So magandang araw po sa inyong lahat mga idol. So ngayon po mga idol, pupunta tayo doon sa bato na malaking bato po na nakapatong lang. Sa mga mahilig po dyan sa treasure sign, halika po kayo, samahan nyo ako, puntahan po natin. Tara, let's go. So dito tayo mga idol, oh. Ito parang may daan mga idol, oh. Parang may tao dito nga dumadaan mga idol. At iwan ko po kung ano po mayroon dito. So dito tayo dadaan. <clears throat> Grabe, ang hirap. Ano? Uy. Parang may ano dito ah. Parang may kakaiba dito mga idol. Parang may ibang sumusuri dito mga idol, oh. Ah, yun nga, parang sinusuri nga talaga. Ayun, oh. Kumbaga dito mga idol, to daan to. Parang may dumadaan kasi dito mga idol, oh. At kung dito naman tayo, papunta ito sa bato na may ano mga idol. Ah, mabutit nililinis nila. So ayan po yung lugar po kung saan po tayo nakatira. Yan sa baba mga idol, oh. Ayan, oh. So, so ngayon po mga idol, nandito na tayo, ano? Ito. Ito yung pinakamalaking bato mga idol. At nagtataka nga ako mga idol kung bakit sobrang laki niya tapos nakapatong lang. Tara, tingnan natin sa ilalim mga idol para maniwala kayo. Ay, ito na. Oh. So ito yung ilalim niya mga idol, oh. Oh, nakapatong nga lang siya mga idol. Oh. Ah, tapos yan, malalim yan doon. Ang lalim-lalim niya kasi yun, ay, oh, yung nakikita nyo ng mga puno, yung mga dahon ng kahoy, malalim pa yan doon. Ah, tapos doon, ah, dito po sa kabila, ito po, oh. Parang nakapatong lang din mga idol, no? So puntahan po natin yung ibaba yan para mas makita nyo po. Ready. So ito mga idol, oh. Grabe. Ang lalim talaga. Ah, dun sa baba mga idol, tingnan natin, oh. So So dito tayo ngayon sa ilalim ng bato mga idol, oh. Grabe ang laki. So hindi tayo pwedeng magtagal dito mga idol kasi mag-isa lang tayo dito pumunta. At saka nakapa, napakadelikado po kasi kasi umuulan pa. Pag nadulas ang bato na to, sigurado ipit na tayo. Ayun po, para may butas, oh. Ayan. So labas na tayo mga idol kasi ang hirap eh. Ayan. So ayan po. Yun, napakalaki, napakalaki po na bato na yan mga idol. So hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat po sa panonood. At sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel, Tapasirong Vlogger. Paki-subscribe po ng aking YouTube channel mga idol. Maraming salamat po. God bless nyo lahat and happy Sunday.